Yo, yo, what up, what up mga pare koy? Kamusta kayo? Magandang umaga sa inyo lahat. Oo ma, ba, good morning. Andiyan pa rin kayo ah. Nene, magandang umaga sa inyo. At ito nga, naambon mga pare koy. Oh. Talagang hindi pa rin, ayun, ako naman aking kuya. Nagtatalo na naman. Mm, ayan, naambon.
Puta na, hindi ka na sumunod. Sabi ko, sabi.
<coughs> Naku, pinigilan ako ni nanay at maaga daw yung mag-ano.
Magkano?
Mag-aatid sundo sa kuan, sa bayan.
Sino? Sino mag-atid dito?
Di ba si Yuri sa Bukal? Kako, ay ako ako'y pupunta doon sa kahit kako saglit.
Isang longit lang na. Sino? Ay, lasing na naman yan. Ang pumu... No?
Oo, oh, lasing na yan nung pumunta doon.
Kami ni ko sa Bitay, naghanap pa kami sa kuwan. Ay, ayaw ni Kuya na gano'n.
Ah,
Al- Alalayan mo dyan, baka mapampas ang ulo sa pader. Tanga na.
Kaliligo ko lang ito eh.
Oo nga, eh, pampas ang pa. Nagulog naman sa kalsada eh. Wala naman tao.
Parang lato-lato pala.
Ito eh.
Tabang?
Ha? Mag-uwi ko kay Ang matamis nga yung natin sa pangalawa.
Naisang gulong. Ang dumi na niya.
Ah.
Pinagpagan ko ba? Hindi mo alam yan ah. Sobrang lasing.
Lasing,
Putang ina.
Sinubukan ng payong, ano? Takaw din eh.
lasing na lasing ha.
Bakit pinagaya mo pa ng kwa puno?
Hindi ako eh.
Ang puno ay punda daw.
Ikaw ang nagpa... Inom naman, inom naman.
Oo. Side eh.
Na to, tapos mga pare ko nga ito, natawag tayo ni Nenay. At uh, tinulungan natin magsampay kasi mayroon tayong labada. Hmm. Ayan, kaya ito. Sampay-sampay muna ng mga damit. Karamihan naman damit ay akin. Napakalakas ko rin pala sa damit. Oh, akin na lahat. Damit, short. Aba, ay mamumulubi sa sabon. Kung magagalit si Nene, kung si Nene nagsampay nito, ba, Patricio, iyo na ikan lahat ito. Ba, ayaw magtipid-tipid. Boy, siyempre, araw-araw tayong palit mga pare ko. Hindi pwedeng paulit-ulit. Yan, at ito mga pare ko, yung aming sinampay. Oh. Ito ang aking nene, hindi pa siya tapos. Hmm. Ayan, oh, kita nyo, ang dami. Pati mga punda. Basahan, oh, ayan, yung mga damit na ano, na kanya yan, oh. Ayun, natira lang din yun sa akin, oh, ang dami. Grabe namang labahin niya, oh. Meron pa nakasampay sa loob ng terrace. <laughs> Talagang At ito nga ngayon mga pare ko, kami ay bibili ng gamot. Oh, gamot ni Nene. Oh, ako'y nakaready na rito. Nag-aabang ako sa ano, sa labas, eh wala pa naman si Nene. Ang Tagal. Oh, ayan, Tatay Willie Kuya Rod. Oh. Hala. Ba Nene, nasa na kayo? Tagal, naambo na. Ayan, dumating na ang aking uh, kasama. Oh, dahan-dahan. Baka madulas. Tara na.
Dahan-dahan kayo madulas kayo dyan.
Hmm. Ah, ganda-ganda na sapatos eh. Oh, bibili lang ang gamot eh, nakasapatos pa. Talaga naman. At ito mga pare ko, kami ay paalis na. Oh. Ay, buti na nga lang at mahina at ambon laang. Oh. Kita nyo naman itong kanina rod na ito, ang tapat. Hindi na naigahan ng tubig. At ito mga pare ko, nandito na tayo sa pharmacy. Bibili si Nene ng gamot. Oh. Ayan. Medyo merong naunang customer eh, kaya medyo antay-antay kami ngayon. Hmm. Ayos yan, diyan kami lagi nabili ng gamot. At uh, nandito nga ako ngayon sa tapat ng simbahan. Inaantay ko si Nene at bibili pa raw kami ng gulay. Doon sa gulod, sa taas. O ito mga pare ko, papunta na nga kami sa taas. Ito, nandito na kami at uh, pipili na si Nene ng gulay. O. Ayan, ang mga gulay. Ewan ko lang kung anong bibili niya. Basta gulay daw bibili niya eh. Talong yata sa aking pagkakadinig. O ayan, mamili na kayo dyan. Ito, dito to mga pare ko sa tapat ng barangay hall. Oh, ang daming motor. Oh, ang daming naglalaro. May basketball court kasi sa ano, sa loob niyan. Kaya malamang daming naglalaro. At uh, pauwi na kami. Nakapamili na si Nene. Oh. Uy, si Chong White. Nakatambay. Ito, pababa na mga pare ko. Hmm. Alright, ito na. Dire-diretso na to hanggang amin. Medyo malayo din ang amin eh. Sa bandang dulo eh. Siyete kami eh. Oh, ito. Dito na kami. Ito na ang mahiwagang tambayan. Oh. At ayan nga, mga tropa natin. Oh. Abang-abang lang sa mga magaganap. Oh. Hala. <laughs> Ah, pare ko, dito na tayo. At ayun na aking kuya. Nagbukas ng ating gate. Alright, ito. Dito na tayo. Sa wakas. Ito, tingnan natin kung ano pinamili ni Nene. Ang uh, saan ba ang gulay? Ayun. Oh, sabi ko na eh. Oh, may gamot. Ayan, ang mga gulay.
At uh, yun nga mga pare ko, yung uh, tinrabaho natin na ngayong uh, maghapon na to. At uh, hindi man siya ganun kadami pero okay na rin sa mga ano, sa mga walang ginagawa talaga. <laughs> Kaya yun, God bless sa ating lahat mga pare ko and don't forget to follow ang uh, ating page. Yun. Thank you, salamat.